Isang katutubo lumaki sa paniniwala sa anito at namuhay sa takot.
Maliban sa meron kaming tribal leader, yung nagdidikta rin talaga sa community, yung may anito talaga. Siya ang nagsasabi sa amin kung ano yung dapat gawin, hindi dapat gawin sa community.
Saan dadalhin si Elmer ng kanyang takot at paniniwala? Anong katotohanan ang magpapalaya sa kanya?
Alamin sa The 700 Club Asia, susunod na. Welcome to another inspiring episode of The 700 Club Asia. Today, I'm with Felichi Pangilinan-Buizon.
Hello, Peter. You know, we are praying that wherever you are, whatever you're facing right now, you'll find hope and peace.
Felichi, meron ka bang belief system nung araw na talagang you really believed in it and then after that you found out hindi pala totoo?
Marami, <laughs> Peter, pero
<laughs> I think lahat tayo.
yeah. But one of the things I remember is basically traditional things, like minsan may necklace o singsing o kaya image, no, na I attributed power to. Na kapag suot ko yon o katabi ko yon, mas safe ako.
Okay.
You know, parang I felt that, oo, may protection ako.
May protection ka. Yeah.
But of course, as I grew up and I learned that God is spirit and we must worship Him in spirit and truth, and that He is ever present, omnipresent, everywhere, all the time.
Amen. Never confined to a single place.
Yeah, that's when I realized, hindi pala, <laughs> sa kanya pala lahat dapat i-attribute yung power.
Yeah. Oo. Tama, tama.
Oo. So, it takes courage to unlearn also. Because I remember I had to take one of those things out of my room, para akong da-da-da-da, da-da, <laughs> parang gano'n, pero lalabas ko.
Oo.
Pero I knew that this is what the Lord wanted. No, lalo na nga kung nakaugat na ito sa pamilya mo at kultura. But the truth sets us free.
Tama. Ganyan ang naranasan ni Elmer Victoria. This week, tututukan natin ang kanyang kwento, ang mga paniniwala, himala, at katotohanang natuklasan niya. Raised in the mountains of Luzon, his life was ruled by fear, rituals, and a deep belief in the anito, the nature spirits they believe held power over life and death. But when tragedy after tragedy struck, Elmer began to question everything he was taught. Let's watch his story.
Simple ngunit hitik sa paniniwala at tradisyon ang pamumuhay ng mga katutubo sa liblib nilang tahanan sa Luzon.
Agkalim pagkakanta sa mga tibi kita mo. Main kita mo amoy anak na. Mga pauhan sa tibi hain tay.
Isa si Elmer sa mga lumaki sa gitna ng mga ritual, pamahiin at mga kwento ng kabundukan.
Kaitan? Oo, oh, kumiya. Oo, main niya, pakang rin mabuh ya. Unta. Oo, ay pagkanta mo na angon ang atibi kay na.
Para sa mga katutubong Aeta, hindi lamang iisa ang Diyos. May Diyos ng araw, Diyos ng ulan, at iba pang espiritong pinaniniwalaang namamahala sa kalikasan at kapalaran tulad ng anito.
Isa sa pinakamalakas na pinaniniwalaan talaga namin noon yung sa pananampalataya sa anito. Kasi may mga ninuno kami na pinamanahan daw ng kanilang mga lolo noon na yung kapangyarihan nga na magpagaling anumang uri ng sakit. Yung anito, para sa aming mga katutubo, yun yung pinakamabuting espiritu. Pero may mga espiritu din na masama, yan yung mga pumapatay sa amin. Maliban sa mayroon kaming tribal leader, yung nagdidikta rin talaga sa community, yung may anito talaga. Siyang nagsasabi sa amin kung ano yung dapat gawin, hindi dapat gawin sa community. Merong mga rules na sinusunod, halimbawa, paghaluin yung magkakakulay na pagkain, o kaya kung may dala kang mangga, kapag ka nangangaso ka na ng baboy ramo, bawal yon. May sinira kang halaman, magkakasakit ka, lalaki yung tiyan mo, sasabog na, mamamatay ka na.
Dahil sa paniniwalang may kapahamakang kaakibat ang pagsuway sa tradisyon, tumatak sa isip ni Elmer na ang anito ang kanilang tagapagsalba at ang kakampi sa tuwing may sakit o sakunang dumarating.
Yung anito kasi parang isang espiritu lang siya na tinatawag para kung sa panahon na nagkakasakit, sumasalin siya sa tao at kapag ka nandun na siya sa tao, nadidetermine na niya sa isang tao kung anong klaseng sakit meron yung tao na yon. At kung anong halamang gamot o kung anong klaseng iaalay para gumaling yung may sakit. Naniwala talaga ako kasi tuwing magkakasakit ako noon, si nanay ko, nagpapatawag talaga ng mga nag-aanito. Nararanasan ko rin naman talaga na gumagaling ako doon sa anito. Ma-amaze ka talaga, kinabukasan lang, talaga magaling ka na, gano'n.
Maging ang kanyang ama ay ipinagamot sa anito matapos umanong gambalain ng masamang espiritu.
Pagka nagtatrabaho ka sa bukid, nasisira mo yung bahay ng punso, then parang yun ang minsan nagko-cause ng sakit o kaya hindi siya nakapag-alay nung bago mag-harvest o kaya nag-harvest. Dumating siya sa point na parang nawala din siya sa kanyang sarili. Meron daw Masamang espiritu na nagsasabi, bumubulong sa kanila na tumalon ka. Siyempre, takot din kasi alam naman natin kapag ka tatalon sa bintana, may posibilidad na mamatay talaga yung tatay ko. Nung dumating na sa ritual na pinapagaling na siya ng anito, may mga sinasabi sa kanya, ito ang gawin mo, mag-alay ka doon sa bukid para mawala na, iwan ka na nung kamana, sabi niya, yung masamang espiritu. Grateful kami dahil may anito na nagpapagaling ng sakit.
Isa-isang dinapuan ng sakit ang 6 sa 9 na kapatid ni Elmer.
Lahat sila hindi talaga dinala sa hospital, sa anito lang.
Makaligtas kaya ang mga kapatid ni Elmer? Abangan bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
You know, Felichi, there are traditions that are good, right? And there are traditions that help shape our belief system.
Yes.
What more si Elmer growing up in that very strict, very ritualistic environment na talagang parang na-imprison siya. No choice but to believe this or ang ano doon is die.
So ang nangyayari is you live in fear.
Oo.
Parang yung kinuwento ko sa'yo kanina, nakaka-relate ako na kapag wala yun, hindi ako safe.
Yeah. Oo.
'Di ba?
Yeah, tama.
Parang there's a certain kind of power nga that you attribute and you end up living in an insecure path, 'di ba?
Right.
Pero sinabi rin sa Bible, 'di ba? There's a way that seems right to you, but it does not lead to the truth, 'di ba?
Amen. And speaking about power, there is the power that never fails, and that is the power of love. And the Lord is knocking at your heart's door. And the question is, are you willing to open that door? If you've never received Christ in your life, we want to give you an opportunity to pray a simple prayer to receive Him as Lord and Savior of your life, and you don't have to live in fear again. Let's pray. Just say, Dear Lord, here I am. I grew up, Lord, in the midst of traditions and belief systems and just that enslaving type of fear. But today, Lord, I choose you. I want to be set free. You went to the cross, willingly gave your life so that today I can receive my freedom. So now I surrender to you. I confess all my sins and ask your forgiveness and invite you, Jesus, to come into my life. Be my Lord, be my Savior. Thank you for this new life. Thank you for eternal life. Thank you for this freedom that totally sets me free. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen.
Sa ating pagbabalik, makakasama natin si Elmer Victoria para pag-usapan ang kanyang mga karanasan sa paniniwala naman sa agimat. Paano nito hinubog si Elmer sa kanyang paglaki? Lahat ng yan sa pagbabalik ng The 700 Club Asia. Stay with us.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger. Sa modernong panahon, karamihan sa ginagamit natin ay may halong kemikal. Kaya mahalagang malaman ang limang susi para labanan ang sakit at magkaroon ng malusog na pangangatawan. Pagtibayin ang kalusugan sa tulong ng mga bagong kaalaman ng medical experts sa Boost Your Immunity. Get exclusive streaming access to this 5-part video series kapag nag-donate ka ng 2,500 pesos o higit pa sa CBN Asia. Just scan the QR code. Restart a healthy lifestyle. Boost your immunity.
We are back on The 700 Club Asia at kasama natin ngayong walang iba kundi si Elmer Victoria. Magandang araw sa iyo, Elmer.
Magandang araw din naman po.
Yes.
Salamat naman at pinaunlakan mo kami.
Oh, maraming salamat na binigyan mo kami ng time. So, Elmer, as part of the indigenous community, no? You mentioned yung mga paniniwala nyo sa anito at paggawa ng mga ritual. Paano ito naka-epekto sa araw-araw mong pamumuhay habang lumalaki ka?
Dahil sa nakalakihan ko na po yung paniniwala sa anito, paniniwala sa tibi, paniniwala sa iba't ibang mga bagay, parang ito na rin yung nagdidikta sa akin kung ano yung aking dapat gawin sa araw-araw ng aking pamumuhay.
Affect.
Hindi ka pwede kumilos outside dun sa mga ritual na yon dahil baka may masama mangyari sa'yo.
Yun po, yun talaga po ang nakagisnan namin.
Oo.
Kaya may mga bagay na parang doon lang dapat umikot yung buhay po namin.
Oo. Mm-hmm.
So maliban sa mga anito, lumaki ka rin daw na nakikita ang tatay mo na gumagamit ng agimat, no? Oo. So ano itong paniniwala niyo sa agimat? Pakipaliwanag.
Yung naunawaan ko lang po noon, ma'am, sa paniniwala ng aking tatay sa agimat, lalo na yung Nung pinasok po kami ng mga NPA sa aming lugar, nung tinadtad kami ng bala yung buong community dahil gustong sakupin ng NPA yung aming lugar, pinaniniwalaan noon talaga ng aking tatay ay mayroong anting-anting o agimat.
PA. Okay.
Kaya kahit binabaril po siya sa nakikipagbarilan po siya noon, hindi siya tinatablan.
Okay.
Halos bumagsak siya sa kinatatayuan niyang hagdan habang nakikipagbarilan, pero hindi siya tinatablan.
Wow. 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 Ano itsura ng agimat?
Oo, anong itsura nun?
<laughs> Ano itsura ng agimat?
Doon sa kwento po ng aking tatay, parang isang holen na bato na itim na bilog na nakalagay po sa isang supot at yun ang dala-dala po niya.
Dala-dala.
Opo.
Oh, okay. So kapag may nagkakasakit o may namamatay sa inyo noon, paano ang pinapaliwanag sa inyo yung mga elders doon sa community nyo na kung merong proteksyon galing sa anito, bakit may namamatay? Bakit nagkakaroon ng sakit? Ano yung mga reason nila?
Ang sabi nila, mayroong kaming nalabag o nagawa na hindi karapat-dapat doon sa isang area na yon. Kunyari, mayroong kaming tinamaan na isang multo o kamana ang tawag po namin dito. At pag kamana, para masamang espiritu po, yun ang tawag namin sa kamana.
Kamana, ibig sabihin, parang masasamang espiritu. Oo.
Apo.
So parang binabalikan kayo.
Na para
Oo.
Oo.
binabalikan po kami at nagkakasakit.
Yan. Elmer, naalala mo ba kung kailan hindi tumalab ang agimat o yung ritual sa anito?
Nangyari po yun nung namatay yung aking limang kapatid dahil
Wow.
Wow.
sa paniniwala sa anito, yung aking mga magulang, hindi talaga dinadala po sa mga doktor o hospital yung aking mga kapatid. So
Sunod-sunod ba yun, El?
pinagkatiwala po sa anito.
Sunod-sunod silang namatay o?
Halos sunod-sunod po. Actually, 10 po kami magkakapatid, 3 lalaki at saka 3 babae.
Ah, grabe.
Pero ang nasaksihan ko po itong bunso na kapatid ko dahil nung nagkasakit, eh, plano na dalhin sana sa hospital, pero dahil sa malakas yung paniniwala sa anito ng aking mga magulang, ipinagkatiwala sa anito hanggang sa mamatay din po yung aking kapatid na bunso.
Wow.
Naku, masakit yun sa'yo. No?
Grabe.
Opo, actually siyempre po, kahit ngayon po.
<chuckles>
<laughs>
Kalahati ng pamilya, no?
Nabanggit mo nga, Elmer, yung mga trahedyang yun, ano, na nangyari sa pamilya ninyo. Ano yung mga tanong na pumasok sa isip mo noon? At saka meron ka bang pinasyang gawin?
Dahil yung pang-anim po na namatay, yung bunso na kapatid ko, doon pa lang po parang pumapasok yung question sa akin noon na may anito naman kami na nagpapagaling, pero bakit namatay din yung bunso?
Oo.
Pero ang mas nagbigay sa akin ng lalim po noon, noong nagkasakit na ako, napilitan na rin ipadala ako sa doktor.
Okay.
Pero hindi rin ako gumaling sa doktor. Pero gumaling lang po ako nung parang bumubulong po ako sa isip ko na kung bibigyan ako ng pagkakataon, kung bibigyan niyo ako ng pagkakataon, Panginoon, na mabuhay ako sa sakit na ito, ipaglilingkod ko yung aking buhay dun po.
So yun, dun lang nagbago.
Kasi bumagsak po talaga yung katawan ko noon. Halos dikit na yung aking balat sa buto, sa sobrang sakit po
Buto. Grabe.
Wow.
na naranasan.
So nagkaroon ka na ng duda dahil dun sa mga nangyari.
Opo.
Kaya iba na ang tinawag mo <laughs> no oras na yon.
Kaya, yun po. Parang bumubulong ko, Panginoon, kung mayroong pagkakataon na mabuhay ako. Kasi yung takot ko nga na may kapatid na ako na nauna, kung mamamatay pa ako. So parang tumawag na ako sa Panginoon na kung bigyan mo ako ng pagkakataon na mabuhay, ipaglilingkod ko ang buhay ko na ito.
Wow. Wow.
So, Elmer, nung nangyari yun, no, sino ang Panginoon na tinatawagan mo or tinawagan mo nung panahon yon?
Dahil naririnig ko na rin po sa aking pastor noon yung pananalangin tungkol kay Jesus tuwing may mga sakit. Kaya yung tinawagan ko ang Panginoong Jesus sa aking pananalangin, sabi ko, Panginoong Jesus, kung bibigyan mo ko ng pagkakataon na mabuhay, ipagkakaloob ko itong buhay na meron ako sa paglingkod sa iyo.
At sinagot ng Panginoon ang kanyang panalangin.
Grabe. Oo.
<laughs> Maraming
Wow.
Yes, na.
salamat. Thank you for sharing.
Thank you. Thank you, Elmer, for sharing that.
Yeah.
Grabe talaga. I'm sure, Felichi, meron nanonood ngayon at perhaps they too are under the bondage of fear, or others are watching, they need healing for their physical bodies or emotional, they're going through emotional trauma. Would you pray for them?
Sige, let's pray. Panginoon, maraming salamat na Ikaw ang daan, ang buhay at ang katotohanan.
Panginoon, may mga nanonood sa amin ngayon na they are trapped by wrong thinking, maling pag-iisip, pag-uunawa tungkol sa mga bagay-bagay, lalo na doon sa kanilang inaasahan, where they put their hope in, Father. Lord, I pray, Lord, for enlightenment. Lord, kayo ang ilaw, kayo ang tanglaw, kayo ang maging tanglaw nila, Panginoon. Show them, Lord, the way, the everlasting way, Father God. Palayain mo po sila sa maling pag-iisip, sa maling pag-uunawa, Panginoon. And show them, Lord, na ikaw ang nangako ng buhay na kaaya-aya at masagana. Father, we also pray for those who are watching, na meron silang mga iba't ibang kapansanan, iba't ibang karamdaman. Lord, you are our healer. You went about healing, Lord God. And so, Father, right now, I pray that you touch our viewers. There is someone who is watching us right now who has lung cancer. The Lord is healing that right now in the name of Jesus. There's also someone with dengue. The Lord is healing that child right now in the name of Jesus. There's also someone who has breast cancer. The Lord is releasing his healing right now in the name of Jesus. Thank you, Lord.
There's also someone, meron kang heart condition. You're going to undergo a bypass, but the Lord is supernaturally healing and unclogging all your arteries now in the name of Jesus. Someone with stomach cancer, the Lord is healing you this instant. So also someone having upper respiratory infection, you're having difficulty breathing normally. The Lord is restoring the full function of your lungs. Receive that healing, kapatid, in the name of Jesus.
And someone with HIV, the Lord is healing you right now in the name of Jesus.
Hallelujah. Amen and amen.
Amen. Amen.
Whatever dark past you have, there is always hope for a new beginning. And we can find that in Jesus. Through the supernatural power of God and His unending grace, we can flourish and find renewed strength.
If you or someone you love is facing emotional or spiritual struggles, you don't have to go through it alone. Tumawag sa aming CBN Asia Prayer Center hotline. Bukas ito 24/7 to pray with you, walking alongside you, and encourage you with God's promises. Nasa inyong TV screen ang mga numero. Maari ka ring makipag-chat sa aming Prayer Center representatives sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Yes, and if you are facing severe trials, our Tanglaw devotional will help you go through those difficulties. Isa itong Taglish devotional app na pwede mong basahin o pakinggan anytime, anywhere. You can download it for free in Spotify, Google Play Store, and Apple Podcast.
And if you missed any episodes of The 700 Club Asia, maaari mo itong balikan sa YouTube channel ng The 700 Club Asia. Dito ay makakapagtagpo ka ng iba pang mga kwento at episodes na pwedeng magbigay daan sa iyong pagbabago at kagalingan. Just type The 700 Club Asia and click the subscribe button para updated ka sa aming mga latest content. Magbabalik ang The 700 Club Asia.
Ipinanganak na may clubfoot si Crisel.
Masakit yung pabalik-balik na lang na sinasabi ng mga tao. Pingko, bali.
Wala silang sapat na pera para sa operasyon. Akala nila wala nang pag-asa hanggang sa dumating ang Operation Blessing. Sa life-changing surgery program, natupad ang pangarap niya. Nakalakad ng tuwid, nakatakbo sa marathon.
Sobrang saya po talaga. Binigay ni Lord sa akin na makalakad ng mabuti, yung Operation Blessing. Sobrang pasalamat ko talaga.
Ngayon, handa na siyang mag-college, punong-puno ng pag-asa dahil sa inyong generosity. Kung hindi pa kayo partner ng CBN Asia, I invite you to partner with us. Maging katuwang ng CBN Asia para mas marami pang buhay ang mabago.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang 7 Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa CBN Asia ng kahit na magkanong halaga. Scan ang QR code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a CBN Asia partner today.
Ang souvenir na ito na gawa sa kawayan ang bumubuhay sa anim na anak ng single mother na si Vernaline. Ngunit nang siya ay maaksidente, hirap na siya sa pagbebenta.
Parang ano na po ako yung pag ano po yung ma'am, hindi ko na kaya po talaga sa pero kay Lord, hindi ako sumusuko po. Nag-abayan niya ako sa pagtitinda kahit saan po. Yung anak ko maliit na po. Dad ko po yun.
Kapag walang benta si Vernaline, wala ding makain ang kanyang mga anak. Kaya naman naging undernourished at sakitin ang ilan sa kanila.
Halimbawa, wala na kayo mga ulam, ganito, sabi ko. Sabi niya, eh di mag-asin na lang, <laughs> sabi niya po sa akin.
Upang masolusyonan ang malnutrisyon sa kanilang komunidad, sinimulan ng Operation Blessing ang Bless a Child Program sa Castillejo, Zambales noong 2023. Sa loob ng halos 2 taon, nagbigay ang Operation Blessing ng libreng pagkain, medical check-up, gamot at school supplies sa 80 katutubong bata. Kasama sa mga ito ang 6 na anak ni Vernaline.
Dati po, hindi po siya ano po, magana po. Nung ano na po yun, nagtuloy-tuloy na nga po ang feeding. Nag-improve din yung timbang niya po.
Binigyan din ng Operation Blessing ng kapital at livelihood training ang mga nanay na tulad ni Vernaline upang makatulong sa kanilang hanap buhay. Kasama sa mga nakatanggap ng training ang panganay ni Vernaline na si Jezabel.
Natutunan ko po, nadagdagan po yung kaisipan ko na magpinting po. Sa isang linggo po nakagawa po ako ng mga 30 po, ng mga ganun. Tinda po ng nanay ko, dos bilis nga daw po, matinda daw po yung mga ganun po.
Parang may katuwang po ako sa buhay namin po. Magpapasalamat na rin po ako yung sa lahat na tumulong po, lahat ng mga binigay po, lahat po ng sa person blessing po.
Ang pagpasalamat ko po, Obe, dahil ang pakatulong po ila kunhan by the kaganawan. Maraming salamat po sa Operation Blessing. Yun lang po.
Operation Blessing is very active in reaching out to our indigenous communities. Hindi alintana ng ating mga volunteers ang pag-akyat sa mga matatarik na bundok at pagtawid sa maraming ilog. Maihatid lamang ang tulong para sa mga katutubo. Through our feeding programs, scholarship, mobile medical clinic, and livelihood trainings, we are becoming a beacon of hope to our indigenous communities.
And in this typhoon season, Operation Blessing is prepared to provide help. Operation Blessing has always been one step ahead when it comes to responding to our kababayans affected by typhoons and calamities. Even before these disasters hit the country, our team already assesses the potential damage and prepares for a possible disaster response program. Ganun sila, di ba, Felichi? Ready, ready all the time.
Yes, you can be part of this noble act. Through your giving to CBN Asia, part of your donation will go to Operation Blessing. Be a channel of blessing to our kababayans in need. Pwede niyong iscan ang GCash QR code na nasa inyong TV screen or visit our website, cbnasia.com/give para sa iba pang mga paraan ng pag-donate.
Developing the habit of generosity is easier with GCash Scheduled Transfers. On your GCash app, tap Transfer. On the bank transfer page, tap Add Account. Select BDO. Create a nickname. Enter the account name, CBN Asia Incorporated. The account number, 003000055260, and your email address. At the bottom of the screen, tap Add New Schedule. Choose to donate weekly or monthly. Select your preferred date. Input the amount of your donation. Tap Next. Review details, then tap Confirm. Good will come to those who are generous. Become a CBN Asia partner today.
Jesus said in John chapter 8 verse 32, "Then you will know the truth and the truth will set you free." This truth is not about religion, it's about a relationship with the living God na nagmamahal sa atin at gustong mamuhay tayo ng malaya, hindi laging takot.
That's why we continue to support missions and discipleship in indigenous communities. Every tribe, every nation deserves to know the truth of God's Word. At kung isa kang believer, we encourage you, share the gospel with love even when it's hard.
Tama. We hope that all the stories we featured on the show have inspired you and given you hope, renewed hope. If you want to see more inspiring stories on the show, partner with us. Call the number on your screen or scan the QR code to know more on how to send your donation.
Join us again tomorrow para sa pagpapatuloy ng kwento ni Elmer Victoria, only here on the 700 Club Asia. God bless you.
Ngayong Martes,
Yung tatay ko, nabuwal, isinakay sa gareta. Yung tatay ko, 4 hours mula sa Flora na walang buhay. Pagdating namin dito sa Patling, habang nagpapahinga kami, unti-unti namang gumising si tatay ko.
Himala, paano siya nabuhay?
At hanggang kailan maniniwala sa anito ang pamilya ni Elmer?
Sabay-sabay nating subaybayan ang kanyang kwento sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.